Lia! Lia, pipicture pa ako, kuya.
A- ano bang ano yan? Anong pangalan yan?
F T spot po.
F C?
F T.
Ah, oo, sige. Ganyan ang pagluto niyan.
Libre ka. Ano?
Eh, ikaw baka gusto mong bigyan din. Okay lang yan. Oo, kasi mga ano, kawawa naman sila eh. Oh.
Bawal. Bawal siya din. Lia, tatlong rice. Ha? Tatlong rice. Tatlong rice. Uwi na kayo, sir? Uwi na kayo pag naubos. Inu- pag inubos mo. Wala na din eh, no? Sabay ko na. Sabay ko na to, Lia. Patricia. Luluto ako, madumi kamay ko.
Uy, wag mo nang kamayan. Baka mamaya, <laughs> kawawa naman. Baka maano yun. <laughs> Oo, kawawa naman sila. Nagtatrabaho lang sila eh. <laughs> Huwag mo nang kamayan. <laughs>
Ito yung kay ano.
Problem.
Madami to. Sa baga. Dagan mo.
Marami palang sahog, ano? Ano yan? Mga baboy, ganon?
Patay po, bago.
Atay, baboy, ganon. Ah, oo.
Diyan na,
Oh.
Kaya. Dagdagan mo. Dagdagan mo rin yung isa, Lia.
Anong ano to? Anong kainan to? I-ano ko to ah.
Sa, ano po, Santos Compound po ng Lupa.
Santos Compound yan?
Ay, hindi po. Uncle John's po.
Ha?
Uncle John's.
Uncle John.
Naga Road.
Ah, okay.
Lia. Ito yung madaming kanin. Ito yung, yung sa mga bata, yung sa ilalim.
Ayan, oh.
Bili na po kayo.
Ang, ang gaganda po ng mga nagtitinda rito, oh, sa may Naga Road.
Sold out. Ay!
Gabing-gabi na. Anong oras ba ngayon? eleven na, oh.
eleven na
Oh, ha? Oh, makikita kayo, ah. <laughs> Ayan, ah. Oh.
Wala na po. Sisig rice. Wala nga, wala nga ano eh. Etong styro, wala.
Mabiling mabili, naubusan, naubusan na po sila, oh, ng pagkain dahil mabiling mabili. <laughs> Oh.
KaBrod.
KaBrod. KaBrod ba? Pangalan mo sa YouTube?
Hmm.
iPhone.
Hindi, hindi naman ako mayaman. Hindi ako mayaman.
iPhone thirteen.
Eh, wala naman.
iPhone twelve siguro.
Ay, ano. Dalawang order kami. Ito, oh, mga bata, oh, kakain daw sila, eh. Oh.
Mm. Lagyan mo sa sta. Oo.
Solly.
Bali magkano, miss?
one hundred ten po.
one hundred ten, ano?
Salamat po. Salamat po.
Thank you po. Ayaw mo ano? Sisig po. Sold out na po.
Ay, sold out na sila, oh. Huling-huli na kami pala, oh.
Meron po siyang ano. Sige, tira din mo yan. Ako nga. Wait lang, baka sumabog naman.
Sama-sama po.
Sige, bahala kayo dyan.
Ako na nga, ako na.
Sumabog yan. Hindi ako malala. Ayaw. Kamay mo. Abe, oh. Wait lang. Okay na tayo. Okay na yun sa amin. Abe. Jumo, walang tulong ah. Ano ba si Jumo?
Ano, masarap ba? O, sige, kain lang kayo ha.
Hindi ko mabayad ako.
Saan kayo nakatira?
Ano po?
Manukan.
Full years compound po.
Ano?
Full years compound.
Ah, oo. O, ikaw, paglaki ka, paglaki mo, gaga, mukhang maganda ka paglaki mo ah. Gaganda ka ba paglaki mo?
Siyempre.
Si ano? Opo. Uy, oo nga. Ano, gaganda daw siya paglaki niya, oh. Mm. Mm. Kain lang ng kain mga bata, ah. Hello mga kabrad. <laughs> Ito mga to, nagkakape ako eh, ano? Sabi nila nagugutom daw sila. Ayan, oh, pinakain natin sila. <laughs> Ayan, oh, oh. Kain lang kayo, ha. Oh. <laughs> Nagkakape ako kanina. Oh, di yan, binilang ko sila dun sa may, ano, nagluluto dun yung dalawang bata na nagluluto ng, ano, ng mga kanin, tsaka mga, mga, ano, sisig, parang sisig nga, oo. <laughs> Kain lang kayo ng kain, ha, mga bata, ha. Ayan. Ayan, naubos na nila, oh, yung mga pagkain nila. Ayan, maubos na nila, oh. Oh. Taga dito lang to, mga Las, sa Las Piñas, mga Las Piñas boys. Ayan. Ano nang sasabihin nyo? Mag-ano kayo, shout out kayo.
Shout out po.
Shout out.
Ayan, shout out sa mga nanay ninyo, mga kapatid, kuya, mga kaibigan.
Shout out kay Ate Ana.
Uh,
Kamusta na yung anak mo?
KaBrod
Subscribe to KaBrod, KaBrod channel. To our YouTube, like and subscribe.
Channel to YouTube. Subscribe.